Legal ba at tama ba na siya ay inaresto? Paano magiging legal kung hindi man lang nakita na daladala niya yung... Nadiditini mo ba ang isang tao nang wala kang inihain sa kanya o ipinresinta sa kanya? Illegal ang pagkakahuli kay Pangulong Duterte. Dapat dinala ang Pangulong Duterte. Dapat dito muna sa... Iyon eh, ang nakalagay sa Article 59. Para sa ganon, madetermina natin ang tatlong bagay na may kinalaman sa kanyang karapatan. Una... Pangalawa. Pangatlo. Kung titignan natin lahat ng technicalities, it is abduction, kidnapping, interrelated. The views and statements expressed by the guests in Aplikante ng Bayan with Boss RDR Are their own and do not reflect the opinions of the host, producers, or anyone involved in the show. The show does not support, promote, or favor any candidate, political party, or agenda. Viewers are encouraged to conduct their own research and critical analysis before forming opinions or making electoral decisions. Welcome to a episode of Applicant ng, ng Bayan. Ngayon, may makasama tayong isang applicant. Sapo ay to matagbo nag apply nagaplay bilang senador ng ating bayan ang isang congressman Rodante Marcoleta. Welcome sa applicant ng bayan. ka ngayon bilang senador, ano ba ang mga pupwede mong maidagdag, maibahagi at makontribute kung sakasakaling ikaw ay magiging senador na. Napakarami kong maya ambag sa paggawa ng mga batas na makatutulong sa marami nating na mga kababayan. Lalong-lalo na yung nasa panig ng mga mahihirap na hanggang ngayon sa aking palagaya hindi napagtunan ng pansin ng ating pamahalaan. Welcome sa Aplikante ng Maya. Salamat. Kung sakasakaling ikaw ay mahahalal bilang uh, senador, ano ba yung mga priority natin na uh, ipasang batas na uh, makakatulong kagaya ng sinabi mo, direkta sa ating mga kababayang mahihirap. Unang-una siguro ay yung pinakamalapit sa sikmura ng ating mga mamamayan ng pagkain. Sabagat sa ngayon, alam mo naman, napakarami ang uh, nagko-complain sa hirap ng buhay, lalong-lalo na kung uh, isasangkot mo dyan yung presyo ng mga pangunahing bilihin, pangunahin na dyan yung pagkain. Paano natin magagawa yun? Para bumaba ang presyo ng pagkain, kailangan nating makapag-produce ng mas maraming pagkain. Yun ang tinatawag na yung law of supply and demand. Habang hindi natin nagagawa ito, hindi kailan natin mariresolba ang napakailap na solusyon para lang ito ay ating may sakatuparan. Kailangan nating tulungan ng ating mga farmers. Yan ang una nating gagawin sapagkat alam ko na napakarami nating batas na nagawa. Ang naging problema lang ay hindi na ipatupad ng maayos mga batas na may kinalaman kung paano natin tutulungan ang ating agriculture sector. Kung sa kasakali magiging senador ka, ano ba ang magiging malaking diferensya neto versus sa ikaw ay isang congressman ngayon? Inaakala ko kasi RDR na dahil sa ako ay magiging kasama na sa Senado, yung kapangyarihan para ma-implement ng maayos ang mga batas na ito, palagay ko ay aking magagamit. Dahil sa dito sa Mababang Kapulungan, alam mo, dahil siguro sa dami namin. Ilan ba ang membro ng Mababang Kapulungan? Sobra sa 300. Siguro sa ngayon, 306 kami o 307. Iyon lamang pakikipaglaban tungkol sa mga panukalang batas na dapat na i-prioritize. Siguro sa dami namin at sa kakonti naman ng aming mga kuwarto na gagamitin para pagtalunan lahat ng ito. Yung ibig ko sabihin, yung panahon para yung mga inuuna naming mga batas na inakala naming magagamit natin. Away-away talaga dyan. Ngunit, ang pinaka-importante sa akin, kapag nagawa na yung batas, kinakailangan bantayan mo yung pagpapatupad dito. Kagaya, ng malimit kong sabihin na meron tayong magandang batas tungkol sa kuryente na ang nilalayon, pangunahin, ay kailangan maidulot yung kuryente sa lahat ng mamamayan sa murang halaga. Ngunit, alam mo, alam nating lahat Kabaligtaran ng nangyari sapagkat sa ngayon. Napakamahal. Ang presyo ng kuryente ang pinakamahal dito sa buong Asia. Mas magagawa mo ito kapag ka ikaw ay naging senador na. Ibig sabihin, mas may kapasidad ka. At marami akong panahon siguro sapagkat 24 lang ang mga senador, hindi 306. Doon pa lamang sa aking palagay, sapagkat palagi nilang sinasabi, mas makapangyarihan talaga yung senador kesa isang congressman. Ngayon, dahil ikaw ay popular na popular na kasama ng dating presidente, tanong din na marami nating kababayan paano may uuwi dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Pilipinas. Alam mo kung ako ang isa sa mga abogado ng Pangulong Duterte, ang una kong iisipin ay yung kanyang kapakanan pang kalusugan. Alam naman natin na ang kanyang kalusugan ay nasa kalagayan na tinutulungan palagi. Yung kanyang pag-upo, paglalakad, pagtayo. Nakita ko talaga, up close. Ang huli, nagkita kami sa Hong Kong. Alos ganun, nakapagsasalita nga siya. Ngunit yung kanyang physical na kalagayan, talagang alam ko na meron siyang dinaramdam. Ngayon, eh, yun ang priority ko. Sapagkat bilang isang abogado, ititingnan ko unang-una yung kapakanan ng aking kliyente. Nakikita ko na at nabasa ko naman sa tuntunin ng ICC, sa Rome Statue, na merong provision doon na kung saan ay makakahiling ako ng interim release pending uh, trial. Po pwede siyang mapakawalan, may release ka agad habang nililitis ang kaso niya. Habang inihintay yung actual na paglilitis, na ko na yung palang susunod na date ng trial ay September pa sa mga na napakalayo. Ang tanong dito, kailangan ba siyang patuloy na naka doon habang inihintay niya yung date? Eh, ang, ang pinag-uusapan natin yung uri ng kanyang kalusugan ngayon. Kaya yun ang umunahin ko. Nandoon naman sa provision ng kanilang tuntunin. At kapag yun ay nagawa ko, mapipilitan ang korte na ripasuhin yung mga kondisyon na ibinigay ng prosecutor kung paano siya ay hiningan ng warrant of arrest. Kasi mandatory na kapag merong uh, humingi ng temporary or provisional release, mapipilitan ang korte na reviewin niyang mabuti, repasuhin niya yung mga ibinigay ng prosecutor ng mga kondisyones kung bakit kinakailangan siyang ma-arresto. Halimbawa, sinasabi doon na maaring hindi siya makipag-cooperate kaya natin siya inaaresto. O maaring ma-endanger yung proceedings, yung investigasyon kung hindi natin siya arestuhin. Sa kalagayan niya ngayon, baka hindi na nananaig yung kondisyon na yun. review ngayon. Ngayon, kapag hindi na satisfy ang korte sapagat alam niya na ang kondisyon na ito hindi na umiiran, pwede siyang i ngayon with or without condition. Kahit na halimbawa sabihin na, o sige, re-release kita, pero bibigyan kita ng kondisyon. Marami kasing kondisyon na pwedeng ibigay yung korte. Eh. Nasa tuntunin din nila eh. Halimbawa, sabi niya, o, oh, wag kang pupunta sa lugar na pinagbabawal namin pumunta ka pagka ikaw ay nakauwi na. Mananatili ka lang sa lugar na gusto namin nandung ka. Huwag makikipagkita doon sa mga witnesses o kaya doon sa mga nabiktima. Okay na, kailangan kang mag-post ng band. Eh, hindi ka pwedeng gumawa ng mga professional activities na aming i-specify. Mga ganong kondisyon. Ipiliting e, ko na satisfy para lang may ko ang dating Pangulo. Legal ba at tama ba na siya ay inaresto? Bago ko sagutin ang, ang tinatanong, magsisimula ako do sa premise na sinabi ng ating Pangulo no siya i-interview at magkaroon ng press con ungkol sa bagay nito. Sinabi niya na ang pag-aresto ay isinagawa ng ating pamahalaan bilang pagtugon o compliance uh -huh. sa obligasyon ng ating bansa sa Interpol. Sa mga tweet, kung Interpol pala ang kumausap sa ating pamahalaan para maisagawa yung pagsaserve ng warrant of arrest, iniisip ko dapat yung Interpol representative ay nakita ko. Sino ba dapat ang Interpol representative? Kasi ang nakita lang natin doon, si General Torre, nagbasa ng Miranda Rights, at siya ang nagserve ng waran. Kasi dapat sana yung nag interview tinanong siya, kayo po ba ay miyembro ng Interpol? Kayo po ba yung kinasangkapan ng Interpol? Pero kung napakinggan mo yung dalawa na nagsasalita, itong General Torre at itong, itong General Pahardo, silang nagsabi na nakiusap yung PCTC sa kanilang chief PNP na sila ng Police Security and Assistance. PCTC? Ano yung PCTC? PCTC is Philippine Center on Transnational Crimes. Ngayon... So sila yung parang may jurisdiction? Sila dapat sapagat sila um, yung local counterpart ng Interpol. Kung totoo na tayo ay tumugod lamang alang-alang doon sa ating obligasyon sa Interpol, bakit hindi yung representative ng Interpol na counterpart niya dito sa ating bansa, yung head ng PCTC, ang nagsasalita? Sa tanong mo kasi, kung legal o hindi, paano magiging legal kung hindi naman siya nag nagserve ng warat? Paano magiging legal kung hindi man lang nakita na daladala niya yung physical, yung hard copy ng warrant of arrest? So walang nakapagpakita habang ang Pangulong Duterte ay inaresto nung dumating siya ganap yatang alas 9 pasado ng umaga. Ibig ba sabihin, madiditini mo ba ang isang tao nang wala kang inihain sa kanya o ipinrisinta sa kanya na kapirasong papel na kung tawagin ay warrant of arrest? Iyon ang unang tanong ko, paano naging legal? Pagkatapos, ang gusto ko sabihin, kung talagang merong warrant of arrest na dumating, yung head ng PCTC ang dapat na nag-serve ng warrant sa Pangulong Duterte. O, yun din ang tanong ko, bakit wala? Yan ang hmm. gusto kong itanong. Sino ba yung head ng PCTC na Ang pagkakalam ko sa huling check na aking ginawa ay is a former general by the name of Anthony Alcantara. Tingnan mo yung website ng, ano, ng PCTC. Uh, Siya yung executive director. Ang gusto kong makita sila para yung maging legal Para maging legal. Uh. Sa pagkat Sapagkat we did this in compliance with our obligation to the Interpol. Considering the PCTC is the local counter Part. Bakit ang pinaka tao na kinakailangang mag ng warrant ay wala. At yung tao din na siyang dapat na nagbasa ng Miranda Warnings sapagkat siyang nagsiserve ng warrant uh, ay wala din. Illegal ang pagkakahuli kay Pangulong Duterte. O, oh, hindi eh, nga nasunod eh. Alam mo kung bakit? Sapagkat merong isang kaugnay na responsibilidad sa ilalim din ng tuntuni ng ICC na sa aking palagay ay pilit nilang itinanggi. Ito yung Article 59 which is ang isang tao na inaresto dito sa lugar sa custodial state. Ang custodial state is Pilipinas. Dahil taga rito ang ng ating Pangulong inaresto. Sinasabi doon na the arrested person should be delivered promptly to the competent judicial authority. Sa maliwanag na pananalita, yung competent judicial authority, korte ng ating bansa, kumo yung kanyang sinakyan at nang siya'y lumapag ay Pasay City, dapat sa RTC ng Quezon City, dinala ang Pangulong Duterte. Dapat dito muna sa hukuman natin? Eh, ito yung na, uh, hindi. Oh, yun, yun ang nakalagay sa Article 59. Eh. Competent judicial authority of the custodial estate. Sinong custodial state? Philippines. Philippines. Sino'y nakakasakop ng Pasay City? Regional Trial Court, Pasay City. Yun ang sinasabi ng batas. Bakit hindi dinala sa RTC ng Pasay City para sa ganoon ay madetermina natin ang tatlong bagay na may kinalaman sa kanyang karapatan. Una, kinakailangan nating masuri. Kaya kailangan ng korte. Ang korte lang ang pwedeng magsuri kung yung warrant of arrest ay applicable sa kanya. Pangalawa, kung yung pagsaserve ng warrant ay nasunod ang proseso. Pangatlo, kung ang kanyang mga karapatan ay na-observe. Ngayon, kumo hindi dumaan sa artisi ng Pasay City sapagkat diniretso sa Villamor Air Base. Korte ba ang Villamor Air Base? Hindi. Ano yun? Military Base. Talagang abduction, kidnapping, interrelated. Hindi mo ba itatanong ka? Sino ang nagdala sa kanya? Sino ang sumama sa kanya para dali sa Netherlands? PCTC? Hindi. Sino? Sino ba ang nagdala sa kanya? May nakita ko litrato eh. Nakasama doon. Bukod kay Atty. Medjaldea, yung dati nating executive secretary, ang nakita kong sumama sa kanya para sigurong yun ang inakala nila na PCTC hindi eh yung nagpunta sa kanya na sumama sa aeroplano hanggang sa si Mayhatid sa Netherlands ay yung ambassador ng Ossetia ano yung Ossetia ang Ossetia is the office of the special envoy for transnational crime hindi siya Interpol bakit siya yung sumama bakit hindi si General Cantara pero may kaugnay na argumento eh ang sabi ng mga iba hindi raw kinakailangan gamitin yung article 59 sapagkat ang ating bansa ay nagwithdraw na raw sa Rome Statute. Tama naman, diba? okay. e di ba? Okay. Eto, ganito yung tanong ko sa kanya. Kung tayo nag-withdraw na, ba't nag-issue pa kayo ng warrant of The pendulum swindles both ways. Napaka simple? Hindi totoo yung argumento na yun. And ito, Kong, pumunta naman po tayo dun sa specific na ikinaso. Ang ikinaso po kay President Duterte ay Indirect Co-Perpetrator of Crime Against Humanity of Murder. Yun ang eksaktong ikinaso sa kanya. Mm -hmm. At binasahan siya ng demanda na kung tawagin natin sa termino natin, arraignment sa ating local jurisdiction. Anong itatanong mo tungkol sa pagkakabasa ng kanyang charge? Ano po ba yung extent ng charge nung siya ibasahan. Ano po ba yung pagkakasala daw? Yung arraignment kasi, babasahan ka ng formal. RDR, binabasahan kita ngayon. Eto ang mga charges sa iyo ng mga mamamayang Pilipina. Yeah, Pilipina. Arraignment. Oh. Yeah, arraignment. Bilasaan siya. Nakakapagtaka, nung hindi pa napunta nga sa dihig ang Pangulo, ang kanyang mga detractors sa ating bansa, palagi nilang sinasabi halos araw-araw ang napatay sa kanyang uh, war against drugs 30,000 individuals. Hmm. Alam mo, kung ano binasa sa kanya ro Ano? 43 tao daw ang napatay. Yung 19 ay pinatay ng mga DDS nung siya ay mayor pa. Yung iba ay panahon ng kanyang pagiging pangulo. Yun ay pagitan ng Nobyembre 2011 hanggang September 2019 or a span of 8 years. 8 years. Sa mga kung 43 ang alleged na biktima ng droga in a span of 5 years ay 8 years mm. ibig sabihin limang namatay sa loob ng isang taon. Pero, pero ang crime na, na, na siya'y binasahan is crime against humanity of murder. Nakalimutan nila, ang mama sa apat no, ang namatay sa loob lamang ng isang araw. Yung Maguindanao Massacre, natatandaan mo ba kung ilan ang namatay sa loob ng isang araw? Ilan po? Naigit 50. 53 yata, 52. Wala lang isa na nakaisip na dapat merong nagsuplong sa ICC. Isang araw, 52. Isang araw, 44. Si Pangulong Duterte allegedly ay nakapatay sa kanyang kampanya laban sa droga. 45. 43 in a span of 8 years. Yun ang binasa sa kanya. So ngayon, ano ang mensahe nyo sa mga kababayan natin na hanggang ngayon ay patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa dating Pangulo? Hindi naman natin sila masisi sapagkat sa bilis ng pangyayari, mahal nila ang Pangulong Duterte sapagkat alam nila ang tanging kasalanan lang kung matuturing nating kasalanan ay yung kanyang naisip na paraan para iligtas ang kanyang bansa. Doon sa panganib na dulot ng droga na malalana na nakita niya sa kanyang panahon. Sa kanya maraming pagsasalita, sinabi niya. Kailangan kong iligtas ang mga pamilya, ang mga mamamayan sa harap ng napakalaking panganib na yan. Ang kaligtasan nila, ang kanilang kapakanan, ang kanilang kinabukasan, ang katahimikan, ang kumpiyansa nila sa pamahalaan ay importante sa akin. Ito ang nalalaman kong paraan sapagkat alam ko na kapag hindi ko nasugpo ito, ito na ang magiging daan kung paano babagsak ang ating Yun ang kanyang pananaw ng panahon niya. Siya lamang ang merong karapatan na humusga ayon sa pag kanyang pagkakaintindi sa sitwasyon ng ating bansa. Wala tayong magagawa siya yung pangulo. Yun ang patakaran na gusto niya. At sinasabi ko nga, wala naman tumutol. Wala naman nagdemanda sa kanya habang yung programa na yon ay sinakatuparan. Walang isa mang ahensya ng gobyerno ang tumuto. Ang totoo niya, binigyan pa ng budget ng ating pamahalaan yung programa na yun. Sapagkat hindi pwedeng walang budget yun. Yung mga taong kakasangkapahin mo, yung itatayo mong mga rehabilitation centers na kung saan yung maraming sumuko na gumagamit ng droga ay kinakailangang alagaan din. Libo-libong mga tao. Lahat, pati mga counselors, kinakailangan yan. Ginamit niya lahat yun. Yun ba ang sasabihin mong crime against humanity? Ang isang elemento ng crime against humanity ay yung paraan a widespread attack to the civilian population. Katulad ng ginagawa halimbawa ng Russia, it's a direct and widespread attack against the civilian population of Ukraine. Kaya nga merong warrant of arrest si Vladimir Putin. Meron bang isang mamamayan ng Russia na sumunod sa Interpol para arrestuhin si Vladimir Putin? Ganon din, direct and widespread attack sa mamamayan ang ginawa ni Benjamin Netanyahu ng Israel. Meron ba kahit isang mamamayan ng Israel ang tumugon sa panawagan ng Interpol na arestuhin si Benjamin Netanyahu, presidente ng Israel. Tayo lang ang gumawa nito. Ang Pangulong Duterte walang inisip kung hindi ang kabutihan ng kanyang bansa. Ito ang paraan niya. Prerogative ng presidente yon. Kanya-kanyang pamamaraan kung paano niya nakikita, kung paano niya isasalba sa nakaambang panganib ang kanyang bansa. Walang makakatutol sa sapagat yun ay discretion and prerogative ng isang presidente. Pagkatapos ngayon, ni isa walang bumangon na kaso laban sa kanya. Ngayon, ngayon ng mga Pilipino at say ihahatulan, uusigin sa banyagang hukuman. Pagtatawaran tayo ng buong daigdig. Panatiliin natin ang kapayapaan. Alam kong nagsisikip ang dibdib. Kailangan nating magtulong-tulong alang-alang sa ating bansa. Let us stay together. And let us utilize our collective fortitude to help our country in this emerging crisis. Sabi ko, ako naniniwala na ma-overcome natin itong pinakamabigat na crisis <laughs> na dinaraanan ng ating bansa. Kong, siguro, bago matapos tong interview natin, ano ang huling mensahe mo sa ating mga kababayan. Alam kong uh, tayo ay nasa emerging crisis. Ngunit huwag tayong magpapatalo. Iisa lang ang ating bansa. Ang uh, Pilipino ay resilient. Ang Pilipino ay alam kong makalalagpas kahit gaano kahirap ang kanyang pinagdadaanan. Kailangan lang ay magtiwala tayo sa Panginoong Diyos. Lakas ng loob lang. Huwag tayong magpapatalo. Huwag pangihina ng loob. Darating ang panahon, ang katarungan pa rin ang mangingibabaw. Maraming salamat.